Na iniipit ni Liza Tanas ng gobyerno ni Kuting na huwag bigyan ng permit ang mga magrarally. Imagine niyo.
Iniipit daw ng Malacañang ang pag-issue ng permit para sa mga gaganaping prayer rally ng Hakbang ng Maisug na may kaugnayan sa temang Filipinos are not for sale, na kumukondena sa nadiskubring Peking People's Initiative na naglalayong baguhin ang konstitusyon. Kasama na ang pagpapakita ng suporta sa Smni at kay Pastor Quiboloy matapos ang hindi makatarungang pagkansila sa prangkisa ng network. Ayon kay Maharlika, nakarating sa kanya na ipinag-utos daw ni FL Liza Marcos na huwag bigyan ng permit ang mga gaganaping pagtitipon ng mga kritiko ng gobyerno. Ngayong buwan ng Abril, inaasahan na sa Luzon ang susunod na venue para sa gaganaping Hakbang ng Maisug Prayer Rally na nauna nang sinimulan sa Davao at Cebu City.
So, di ba, tuloy-tuloy ang rally, mga prayer rally and everything. So, napag-alaman natin na iniipit ni Liza Tanas ng gobyerno ni Kuting na huwag bigyan ng permit ang mga magrarally. Imagine niyo, nakalagay yan sa ating konstitusyon. Nasa Bill of Rights yan. Karapatan ng peaceful assembly. Pero, mga kababayan, ay gustong, hindi gusto, pinipigilan ni Marcos Jr. at ni Liza Tanas na huwag bigyan ng permit ang mga susunod na rally ng Hakbang ng Maisug at yung iba pang mga rally. Kasi in the past, dun sa Liwasang Bonifacio, open yun, hindi na kailangan ng rally, ng permit, pero makipag-coordinate lang sa ating mga bruskong-bruskong mga kapulisan para mapanatili ang peaceful environment. Alright? So, yan ang kailangan niyong malaman na takot na takot, Ranel Verde Floor. Yes. Takot na takot si Kuting at si Lisa Ahas na mag-assembly kayo. Mag-assemble kayo peacefully. Kasi yung ibang mga religious groups now ay nagpapahiwatig na sila ay maging kaisa natin na mag-speak up. So ngayon, inaatasan ni Liza Tanas ng gobyernong ito sa ang sulok man sa Pilipinas, especially, di ba, naalala niyo yung Hakbang ng Maisug ay from Davao, tapos pupunta sa North, iikot. Remember that, iikot talaga ito, iikot. So ngayon, yung mga darating na rally ng April, Nagsisimula ng humingi tayo ng permit para legal ang ating pag-assemble dun sa lugar na yan, kung saan mang lugar niya mapili. So ngayon, napag-alaman natin, mga kababayan, na in-instruction na ng Malacanang na punong-puno ng ahas na huwag bigyan ng permit ang kahit anong rally na magki-criticize dito sa jutang ginemes na gobyernong Itech. Hinaharang, mga palangga. Okay, hinaharang ng mga mayors sa Bulacan. Ay, ito, basahin natin. So ngayon, mag-message sa akin ang mga leaders nitong apat na malalaking grupo na dating Budol loyalist, Marcos loyalista. Ngayon, dahil sukang-suka na sila, mga palangga, ay nagpabatid sila sa atin na hinaharang ng gobyerno ni Liza Tanas, mga kababayan. Basahin ko lang. Okay. Yung message. Okay. Hinaharang ni Liza Tanas at ng gobyerno ang mga permit sa mga rally. Kaya binanggit ko kanina, itong ginawa ng PCSO na pagbigay-bigay kay sa Mayor Belmonte na very dilawan niyang hayop na yan, yan maaring ito ay isa sa bribe para wag bigyan ng permit yung mga magrarally sa mga susunod. Abril, magre-resume na yata. So ito sabi sa akin, hello, Madam Maharlika. Okay? Okay. Pakisabi po sa inyong mga followers, di ba? Apat na malalaking grupo, kami po ng mga Marcos Loyalist, nalalantad at hindi na namin masikmura ang nangyayari sa ating bayan. Pakisabi sa ating mga kababayan na ayaw po kaming bigyan ng permit ng Bulacan, hindi niya binanggit kung sinong mayor sa Bulacan, ng Bulacan mayor. Kami po ay maggagawa, okay? Magagawa o kilos <clears throat> ng malalaking rally. <clears throat> At pag hindi po kami pinayagan ng bigyan ng permit, ay dadalhin namin ito sa Human Rights Commission. At para makita din ito ng United Nations dahil binubusalan po kami ng administrasyong ito. Kami po ay malalaking grupo ng mga dating Marcos loyalist. Ipaglaban po namin ang freedom of speech, freedom of expression, and our rights to assembly. Kaya sabi niya, paki-expose po ito sa inyong vlog. Kami po ay lalabas na. Kaso ayaw po kami bigyan ng permit. Dati naman nung kami, ito, wala tuloy. Dati naman po nung lumalaban kami, kasama namin si Koting sa electoral protest dyan sa Comelec, wala po kaming, hindi po kaming pinipigilan ng Duterte administration. Nandyan po kami, araw-araw nasa kalsada, pero walang nanggigipit sa amin at walang humaharang sa amin. Kaya pakisabi po sa inyong mga viewers. See? Di ba sinabi ko na yung nakaraan sa inyo? So ganitong hayop na to.
Okay? Ganito kahayop ang gobyernong ito. So, actually may nakausap ko, short message lang, short voice call lang nag-usap kami, na kapag hindi daw sila pinayagan ay dadalhin nila sa whatever sa kalsada, kahit bawal, kahit ayaw sila bigyan, ay mananawagan sila at lalabas ang taong bayan. Nakita nyo na alarma mga putang inang to. Di ba? Yung maisog, ayaw din sila bigyan ng permit. So ginigipit. Anong ibig sabihin yan? Suppression of freedom to speak up, freedom to assembly, freedom para sabihin niyo sa taong bayan ang pagiging sukang-suka nyo sa gobyernong ito. Ganyan po ngayon. Takot na takot ang mga bangag, sabi ni Desiree Daylan. Martial law talaga. Ayaw sila bigyan ng permit. Dun sa mga dating loyalista, kayo po, alam ko malalaki kayo, huwag kayo matakot. Sumabay kayo sa maisog para maganda, makipag-coordinate kayo sa mga leaders para maging peaceful tayong lahat. Hindi magwawagi itong mga hayop na to. They're not gonna win. Di ba? Kahit anong pigil nila, even yung mga inuutusan nila kasabwat ni Liza, ni Marcos Jr. na huwag kayo bigyan ng permit, later on, mag-withdraw of support yan. Believe me. Darating ang panahon na yang mga yan na maaring takot o nakikinabang sila, ma-realize nila sa buhay nila, baka sa pagtulog nila, maisip nila na mali na ang ginagawa nila. So let's look forward na hipuin sila ng Diyos kahit papaano, kahit demonyo sila, hipuin sila ng Diyos na bigyan kayo ng permit dahil karapatan ninyo ang magsalita. Karapatan ninyo na mag-assemble dahil sukang-suka na kayo sa hinayupak na pulboronic government na ito. Pinipigil. Di ba? Yung sa Liwasang Bonifacio, hindi naman kailangan ng permit. Kaya nga, ang gawin natin, mga kababayan, kayo mga dating budol, loyalista, ay ako ang pinakauna talagang <laughs> nag-aklas laban sa kanila. Di ba? So, makipag-coordinate kayo doon para maging synchronize yung inyong plano at hindi sabog. Okay? Dahil ang plano ni Liza Tanas ay patahimikin kayong lahat. Look at the mainstream media again. Di ba? Hindi nga kinover ng mainstream media ang KOJC na rally sa prayer rally sa Liwasang Bonifacio. Kaya sabi ko, paulit-ulit ko kasi Lent tayo ngayon, di ba? Alam ko, kahit anuman ang relihiyon ninyo, yung mga naniniwala sa Supreme Being, naniniwala na may Diyos, ang gusto nyo sa buhay ninyo, pag dyan sa Pilipinas, ay kaalwanan ng buhay, katahimikan, free from war.